Ayan, kain tayo. Ayan, nagluto ako ng puto. So, breakfast and dinner yan. Ano siya, 5 pieces lang siya. Ayan, ang kakainin ko for today with coffee. Yan ang pagkain ko for tonight. Dinner, dinner. Ayan. Kasi ako ay laging nagugutom. Kahit kumain na ako sa gabi, bigla na lang ako nagigising, nagugutom. So, parang ayoko na ng biskwit, naisipan kong magluto ng puto. Ayan, may kasama siyang keso. Ayan. Wow, it's yummy puto. Kain tayo, guys. Ayan. Siyempre, pasosyal tayo. Pasosyal. Hihiwain natin siya. Ayan. Pasosyal. Hinati ko siya sa anim. So, ayan na. Ayokong kagat-kagat. Ayan. So, ayan. Sarap niya. Sarap niya. At ang kape, black coffee. Bye! Thank you for watching. Happy eating!